Five signs na maling tao ang minamahal mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, ikaw at ikaw palagi ang sinisisi niya sa tuwing nag-aaway kayo. Lahat ng kasalanan sa iyo niya isinisisi na minsan hindi ka na lang kumikibo para wala ng away na mangyari. Number two, ang O A mo raw sa tuwing nagdadrama ka. Alam mo yung sa paningin niya ay nag-iinarte ka lang sa tuwing nagraran o nagtatampo ka sa mga bagay na kailangan mo naman. Gusto mong pag-usapan ang isang bagay para maayos ang problema pero para sa kanya, O A ka lang at trip-trip mo lang. Number three, hindi ka kinakamusta. Bilang isang partner, isa ito sa mga obligasyong kailangan gawin para mapagaan ang mabigat na nararamdaman ng partner mo. Wala siyang kaalam-alam o ayaw niyang alamin ang kalagayan o nangyayari sa'yo kasi hindi siya interesado sa buhay mo. Number four, hindi mo na nagagawang ngumiti o sumaya. Halos araw-araw kang malungkot. Hindi mo alam kung bakit. Yung tipong malapit mo nang makalimutan kung paano ngumiti at sumaya kasi hindi ka na niya pinapasaya. Wala na siyang ginagawa para maging masaya ka. Sa bagay, nakuha na kasi niya ang gusto niya, kaya hinahayaan ka na. Number five, pagod ka nang magsabi sa kanya kaya nananahimik ka na lang. Alam mo yung tinutulungan mo siyang ibalik ang saya, itama ang mga mali, ayusin ang dapat ayusin pero binabalewala niya na lang lahat ng sinasabi mo. Walang pagpapahalaga at pagpupursige para lang ang relasyon ninyo ay maisalba. Sumasabay ka na lang sa agos ng tubig ng inyong relasyon. Ganito na lang palagi ang nagiging routine ninyo kaya nasanay ka na lang. Pero teka lang, ikaw hanggang ngayon nakikinig at nanunood ka pa rin. Siguro ganitong partner ang napili mo, no? Pero bakit hanggang ngayon ay nasa buhay mo pa rin siya? Boss, huwag mong gawing kawawa ang sarili mo. Huwag mong payagan ng ganyang tao na ganyanin ka. Ipinapakita at ipinaparamdam na wala siyang pakialam pero hinahayaan mo lang. Munting payo lang ito. Pag-isipan mong mabuti kasi baka dahil ganyan ang partner mo ay baka dahil din pala sa pag-uugaling ipinapakita mo. Tandaan mo yan. God bless. True love versus fake love. Makinig ka para malaman mo.
Malalaman mong fake ang love ng isang tao sa'yo kapag palagi siyang nagsisinungaling. Maraming itinatago at hindi sinasabi sa'yo. Kahit na siya yung may kasalanan, ikaw at ikaw pa rin ang lilitaw at sisisihin niya sa lahat. Yung gusto niya lang dapat sarili niya ang palaging masunod. Kahit masaktan ka pa sa mga kagustuhan niya, wala siyang pakialam. Walang pagkukusa ang kanyang pagmamahal. Bawat give na ginagawa niya sa'yo ay umaasa agad siyang kailangang maibalik mo ito. Ibig sabihin, bilang niya yung mga bagay na ginagawa niya. Bilang niya yung mga bagay na iyon para maisumbat niya sa'yo kapag nag-away kayong dalawa. Ang malinaw lang sa kanya ay yung mga nagagawa niyang kabutihan para sa'yo. At ang mga mali mo naman na nagagawa sa kanya ay nangingibabaw sa kanyang puso. Hindi mo madadaan sa maayos na usapan ang mga problema ninyo dahil ang masakit na katotohanan napapakinabangan ka niya, kaya siya nag-stay sa'yo. Pero ang totoo, fake ang love na ipinaparamdam niya sa'yo. Hindi siya katulad ng tinatawag nating true love. Ang totoong pagmamahal kasi mga boss ay open sa lahat ng bagay. Ipinapakita ang katotohanan upang mapag-usapan at gugustuhin ninyong ayusin na magkasama. Ang totoong pagmamahal ay nagsasakripisyo. Inuuna ka bago ang sarili niya. Hindi lang niya basta sinasabing mahal ka niya, bagkus ipinaparamdam at pinapatunayan niya ito sa'yo. Napapagod man minsan, handang magpahinga at magpatawad dahil mahalaga ang mga magagandang alaala ninyo na kayo'y magkasama. Except lang dito yung sobrang mabibigat na kasalanan na mahirap patawarin. Ang true love ay nagmamalasakit kasi mga boss. May pakialam at hindi ka pinapabayaan at sasaktan. Masasaktan ka man, gagawa iyan ng paraan para muli kang ngumiti at sumaya. Hindi agad-agad sumusuko at marunong makontento. Iyan ang tinatawag nilang true love. Tandaan mo yan. God bless. Seven signs na kayo ang itinadhana at magkakatuluyan. Makinig ka para malaman mo.
Number one, tinatanggap ninyo pareho ang mga hindi kaaya-ayang pag-uugali ng bawat isa. Alam mo yung feeling na mas masarap pang pakinggan ang tanggap kita kaysa salitang mahal kita. Number two, hindi nagiging big deal sa inyo ang pagsiselos. Nauunawaan ninyo ang bawat nararamdaman ng isa't isa at iniisip ang feelings. Minsan kayo na rin ang gumagawa ng paraan para mawala ni isa man sa inyo ang magselos o masaktan. Number three, hindi nawawala palagi ang suporta at pagmamahalan ninyo. Lagi ninyong pinaparamdam na matalo o manalo, masaya man o malungkot, mayroon at mayroong isa na handang damayan ang bawat isa. Number four, hindi kayo naglilihim sa isa't isa. Alam mo yung feeling na lahat alam mo tungkol sa kanya kasi kahit na yung pinakatatago mong lihim ay sinasabi niya at sinasabi mo rin. At ganun talaga kapag mayroon kang tiwala sa taong mahal mo. Number five, madalas kayong nagkakaintindihan sa lahat ng bagay. Nararanasan ninyo yung sitwasyong magkatinginan lang kayo, magngingitian na kayo agad, o magtatawanan kapag may nakakatawang bagay. Compatible kayo sa lahat at saktong-sakto ang inyong gusto at ayaw. Ramdam na ramdam mong may pahinga ka dahil sa kanya. Number six, iintindihin ninyo yung mga sakit o sugat na inyong nararanasan. Nagdadamayan, handang makinig at magsabi. Palagi kayong nariyan sa up and down ng inyong buhay. Number seven, never ninyong naramdaman ang pagdududa. Hindi kayo naghinala na baka ito nagloloko na o nambababae o, o nanlalalaki dahil mayroong tiwala na nabuo agad at nangibabaw sa inyo yung love. Ilan lamang itong pitong signs na talagang nakikita mo sa relasyon ninyo ay malamang sa malamang sa kasalan ang bagsak nito dahil mamumuhay na kayo na magkasama at masaya. Tandaan mo yan. God bless. Five signs na pagod na pagod ka na sa lahat. Makinig ka para malaman mo.
Number one, ayaw mo nang lumaban at iniiyak mo na lang. Minsan pa nga, kusang tumutulo na lang ang luha mo at ito na ang nagsasabing pagod na pagod ka na at sumisigaw na tama na, sumuko ka na sa lahat at hindi mo na kaya pa. Iniiyak mo na lang kaysa ipaglaban pa. Number two, wala ka nang gana sa lahat. Wala nang excitement, wala nang motivation at parang wala na lang. Hinahayaan mo na lang na mangyari ang anumang mangyari at wala ka nang pakialam. Number three, hindi ka makapag-focus. Hindi mo na ibibigay ang one hundred percent mo sa isang bagay na ginagawa mo kasi nagugulo ang isip mo sa dami ng pagod na nasa puso at isip mo. Number four, hindi ka makatulog. Hindi mawala-wala sa isip mo yung mga sugat, sakit, stress at problema mo sa buhay at wala nang peace of mind, kaya pati pahinga mo o pagtulog mo ay sobrang naaapektuhan. Number five, nagagalit ka without valid reason. Alam mo yung wala namang ginagawang mali sa'yo yung isang tao pero nagagalit ka sa kanya. Pinagbubuntunan mo ng galit dahil sa pagod na nararamdaman mo. Hindi mo mailabas kaya naghahanap ka ng mapagbubuntunan mo ng galit at hindi mo makontrol. Kasi pagod na pagod na ang iyong isip, pati ang puso mong ipaglaban pa ang bagay na dapat sinusukuan mo na. Alam mo, okay lang na mapagod. Ilabas ang sakit at sugat na nararamdaman mo. Wala namang taong hindi napapagod. Ang mahalaga, kapag napagod ka, ay nagpapahinga ka para sa susunod, kaya mo na ulit lumaban. Tandaan mo yan. God bless.